Pa! Kain na! Hi, everybody! Hi din! Hi muna! Hi! Hi! Luna, Luna! Hi! Ay, may artista. Ah!
Ayos ang tuwalya mo.
Ha?
Ayos ang tuwalya mo.
Pato nga yung binti. Iwe, mahulog. Ha?
Ano yan? Ano yan?
Na?
Yan. Tawag na.
Para saan siya? Tadan! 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 Baba! Yun! Maganda. Bakit? Saan ka nakatingin? Init, oh my God.
Vlog!
Nahe.
Kaya
Oh. Ay, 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 untog, untog.
Daw na.
Ay, ay.
Ipit daw siya, ipit.
Wawa naman. Kapit, kapit, yapos. Ay, selfie daw. Hindi sa ilalim. Pogi! Oh, sa mountain. Ano ba?
Oo nga.
Nakalaki yata. Ano maigib? Ay, hindi. Hindi man. Yun. Ay. Kayo?
Ganda, ang ganda, ang ganda.
Yun, yung tower. Malagay nun.
Paigib na ah. Umigib muna, umigib. Stand up, sit down.
Ate, natinda mo yun sa akin.
Ay, todo ang video ko kanina. Wala pala akong nakukuhanan. <laughs>
Kupal.
For the bili ng sardines.
No, umalis na yung mama yan. Hindi na si mama.
Yan.
Ayan na si mama.
Init.
Doon na baka kamahulog.
Sobrang Latina. Talaga.
Imo, babakol mo. Mura na eh.
Lapit na kami sa Pinok.
Hindi ko alam. Sino nagsabi?
Ah.
Ang may-ari pala niya ay foreigner.
Foreigner.
Nandyan sina Tingkay ay. Tingkay yung taga-Sambo.
Wow. Ano, sabon na papaya o papayang pagkain?
Hindi. Kailangan tao dyan.
For the ikot. Yan. Putik. Yan, yan, yan. Aba, may dog.
Ayan dyan. Ayun dyan, kaya mainit.
Yan. Tama na, tama na. Tama.
Walay.
Yeah! Baka ma-Jeps. Ay, oo nga, may CR pala dyan. Akala ko sa ano, malawak. Or the lawak ng... Hoy, pasaan ka? Ang tibay mo talaga. Yeah! Anong hirap niyan? Yung taga-video ka na, may buhat ka pa. Yan. Papunta na kami. Sa kubo-kubo. Madadapa pa ang mangyan. Yun. Yun pala ang kubo nila na nakikita namin. Oo. Ay, may pangiti pa. Yan ang gwapo mo.
Wow.
Ah, kain na muna.
Nasaan na? Ah! Pa!
Tapos na lang ang plastic mo.
Kain na! Ano mo talaga?
Kainin mo rin.
Kain na kayo. Sarap naman ulam nyo.
Siya na pagpakainin mo, Michael.
Gourmet ay gourmet fish.
Kaya ka na, Michael.
Wow. Wow.
Lamang.
Ay. Why do birds?
Michael, huwag mo na pakaalman.
Oh. Sobrang damo talaga dito. Malamok. Tara na. Gumamas na naman. Pausok na naman siya. Ano na? Para ito galing sa pugaran.
Galing palengke, mami. Bumili di ako itlog, 9 na piraso.
Ah, brown egg.
Dati 3.22, ngayon 3.23.
Para tayong lamok ah, napuusukan.
Nagbili tayo, abot tayo.
Oh.
Parang 22 lang.
Luna!
Minsan 22, minsan 23. Pero pag maliliit yung atin.
Or the saing.
Kita kami Ate Banji kanina, kilala mo si Ate Banji?
Sino yun?
Yung natuloy sa atin dati.
Ah, oo.
Ate Lula, nasa palengke, nagkwentuhan kami. Ay pa yun. Nining! Lucille!
Hindi na punta sa bahay ay wala.
Sabi pa yun, ano ba ang number mo? Ay, matagal mo na ikaw nahanap sa Facebook. Ay, si Ate Banji, samantalang, ano, nung kainan kay na Kuya Will, hindi kami makapag-usap, ang daming
Tag-isa kayo ni ate mo.
Oh.
tao, nandun din sila.
Ayaw ha.
Abi, Nining, sabi niya, makasandok ng kanin.
Dalawang 22, tag-isa kayo.
Aba. <laughs> Ay, ba't nandun yun?
Ay, hala ka. May asawa naman na din siya. Parang yung anak niya ay may asawa na gandang bata ng anak niya.
Hindi ko nakikita yung anak niya. Hindi kasi nadala sa bahay.
Magandang babae. Hindi na inapunta sa atin.
Piling ko madaming laman.
May asawa na kasi siya.
Kainin ka na sili, Neng.
Ha?
Yeah.
Wait.
Yan, nakainom ka na?
Nasaan na?
Angela, bigyan mo si Luna.
Oh, nandito. Catch! Oh, sorry.
Bigyan mo ni Luna. Hati kayo ni Luna, ha?
Yay!
Mamaya, wala nang storage.
Bakit parang aking lips yan, Toy?
Hoy, pahingi daw!
Amin wari yan ni Mami?
Pahingi.
Laki ha, laki ha.
Akin na. Akin na lang to ha.
Ay.
Akin to kasi. Wait lang.
Di pinapan ko lang kay Mami.
Joke lang nun. Joke lang.
Ang tinis ba yan ng busis mo? Sabi kay Papa ka na. Hello, sa likod ka nagkakape. Kuha ka gulay. Anong gulay? Labong. Labong. Ah, nanaka mo. Labong ni ano nga ni Lucas.
Duman pa naman din.
Ah, sabihin ni Lucas sa kanya kinuha.
Nilo pa sila?
Wow! Oh. Toy.
Ako bigyan mo.
Toy. Toy, pahingi naman, Toy. Pahingi.
Ako lang bigyan mo, hindi yan.
Dali.
Ilang ulit si Ate Amy sa akin ay.
Dali na.
Grabe si Mika. Wala.
Anong ulam ng mga mahihirap na nilalang?
Ngalay.
For the saing.
Ganito lang po ang buhay namin sa Laguna.
Oh, bigay daw si Mama.
Unfair. Unfair. Ako. Thank you.
<laughs>
Dumi kamay mo.
Malinis yan, oh!
Ah, malinis.
Oh.
Boy, kayo nahingi.
Malinis.
Madumi yung kamay nyo.
You know, dumi ako linis.
Malinis yan, oh, malinis.
Ah, later. Mainit na.
Mamayang hapon pa.
Hindi ah.
Ha?
<laughs> Damot.
Isang araw, tapos doon natin buo natin. Ang talaga natin sino. Una, binok. May babinok pala. Nagpag-uwi na sa hapon, dagat.
Oo. Oo, ano nang igi niya maligo. Ah!
Alis mo na dyan eh, mausok.
Ay, gawain niya pa.
Parang lamok. Pero masarap po itlog. Yun. <laughs> Takot ka pala kay mama mo?
Takot yan kay mama niya, hindi sa kay papa niya.
Ano? Takot ka pala kay mama? Panis. Asa na si inay? Wala pa. Hawakan mo ako lang. Pag ay nahulog, may palo ba kayo sa butbot? Ano? Uy, nagatid kay Modra. Saan na si Modra? Yung mga tagahulo.
Yung lula na yan.
Lula!
Ha? Eh bakit ako?
Wala ka mo, dumi ka.
Sobrang puno. Papa, may makapuno dyan!
Ay, nakasalamin.
Wala! Ay, mga pogi, magaganda! Harap! Yes, inay!
La!
Lang, saya.
Ang tapang.
Galing ka daw sa binyagan ay. Ang binyagan.
Sabi mo man din gani.
Sabi sa iyo ay. Ano sa bahay?
Salubong! Wow, egg!
Pwede pa rin.
Sige, di sa pawi. Ay, hugasin mo muna. Baka may ipot-ipot pa. Saan? Sige. Makuha mo ng sili at sa amin walang sili. Sige, mamaya takay tanga mo na naman sigarilyo mo. Wala pa naman irim ano hinog. Hirap yan, ah, isa. Sili, hilaw pa yung iba. Ano daw yun? Hilaw pa naman. Oh, may nakatira pang bubuyog sa ilalim, oh. Oh. Sana? Kita baga? Yun. Gagawa ng bahay niya yata yun. Ayun ang kubo. May naghahanap ng sili ba? At walang sili sa amin. Sa Gloria. Ay, isa pala ang nakukuha ko ay. Eri pala nga eh. Nay. Mga pamilyang hindi gaano mahilig sa sili ay. Oh, ere, ere, ere. Oh. Taas. Amitas tayo. Sili. Sili, sili, maanghang. Tubig, tubig, malamig. Nagkakagulo na ang mga tao sa ulam na bagoong at sardinas. <laughs> Liit pa. Hilaw pa yung iba. Pala. Sarap to ilagay sa bagoong mamaya pag magalaga ng saging or gaihaw. Wow. Sarap. Sarap no.